Good day mga kabakal, ipapakita ko sa inyo paano mag hinang ang submerge. So ito po, ito po ang machine ng submerge yan. Kailangan mo lang po siyang bantayan. Yan, i-vacuum mo lang ang kanyang buhangin at saka tingnan ang kanyang hinang kung maganda or hindi. So bali, naka-automatic set na po yan siya. Bali may guide po siya na pasulong po. Bali move forward lang po siya. So kailangan mo lang siyang bantayan dahil ang guide niya hanggang sa dulo na lang yan. So ito po pala ang submerge mga kabakal. Ginagamit po ito sa pagdugtong ng dalawang plate na gamitin sa blocks. So ito po ay ginagamit flat lang. So ito po, binabantayan lang at kinukuha lang. Binabantayan lang siya at eh, binabacuum lang ang kanyang gamit na buhangin. So tingnan nyo, mamula-mula siya. Yan. Yan po ay naging solid na at naging flux na po ng kanyang welding. So hanggang sa dulo po yan. So kailangan po mag-welding dyan is may merong gap. May bibil po yan ang plate. So kailangan mo lang siyang bantayan and then applyan mo lang kanyang buhangin. Yan, dagdagan mo lang. Kailangan yan palaging puno ang buhangin niya na supply dahil habang tumatakbo siya, nahuhulog po ang mga buhangin.
At naging cover po ng hinang. At naging flux po siya. Naging flux po ang mga buhangin.
So tingnan nyo, puno siya palagi. Yan, kulay medyo puti-puti po ang gamit na buhangin. Yan, mapino po yan. Yan, binabantayan lang ni kuya at siniset-set niya lang. Yan po ang kanyang machine. May pillar wire. Yan po ang kanyang machine. Yan. So ayan, malapit na matapos po. So kailangan po hanggang sa dulo po ng connecting na piso. So kailangan lumagpas po siya sa piso. Yan, adjust na para maging move backward na siya. So tingnan nyo ang kanyang finish weld ng submerge. Ang kinis, ang kinang. Yan, di ba? Ang galing. So thank you.